Magandang araw mga bata, kumusta kayo? Tayo ay nasa ating ikalimang linggo na ng ating pag-aaral para sa Araling Panlipunan para sa ikaapat na baitang. At para sa linggong ito, ating tatalakayin ang pagkakakilanlang heograpikal ng Pilipinas. So handa ka na ba? So ngayon ating tingnan ang ating layunin at mga kasanayang pampagkatuto na ilalarawan ang pagkakakilanlang heograpikal na pisikal ng Pilipinas at napaghahambing ang iba't ibang pangunahing anyong lupa at anyong tubig sa bansa. Para sa ating unang araw, so simulan natin ito sa isang maikling balik-aral. Okay, so para sa ating maikling balik-aral, kayo ay magsasagawa ng isang loop of word. So, ang gagawin nyo ay bilugan sa loob ng kahon ng salitang tinutukoy sa bawat bilang. Sagutin ang mga tanong pagkatapos at isulat ang sagot sa Araling Panlipunan na notebook. So, una, sukat ng lupain na nasasaklaw ng hurisdiksyon ng isang bansa. Ikalawa, pulo na nagdagdag sa teritoryo ng Pilipinas dahil sa kasunduan sa pagitan ng Estados Unidos at ng Gran Bretanya noong Enero 2, 1930. Bilang tatlo, artikulo sa Saligang Batas ng Pilipinas na matatagpuan ang tungkulin ng bawat Pilipinong pangalagaan at ipagtanggol ang bansa. Bilang apat, ito ay nagsasaad ng isang kapuluang estado ay may hurisdiksyon hangganan sa 200 nautical miles mula sa batayang guhit kung saan sinusukat ang territorial sea batay sa doktrinang pangkapuluan. At bilang lima, doktrinang pinagtibay noong 1982 kung saan ipinahayag ang hurisdiksyong teritorial ng mga estado sa kani-kanilang mga karagatan, kabilang na ang mga katubigang nakapaligid sa bansa, kalapagang insular, mga pook submarina na kinalalatagan ng arkipelago. So tingnan natin kung nahanap mo ba ang wastong sagot. Okay, para sa bilang isa, teritoryo. Pangalawa, mangsi. Bilang tatlo, dalawa. Bilang apat, exclusive economic zone. At bilang lima, pangkapuluan.
Okay. So ngayon naman ay narito yung awit ni Angeline Quinto, no, na Piliin Mo ang Pilipinas, na kung saan may excerpt tayo dito. Maaari nyo itong pakinggan sa inyong YouTube, pwede rin sa Spotify. At ang nais lang natin gawin dito ay susuriin natin yung liriko ng kanta nito ni sikat na at popular na kanta ni Angeline Quinto, na kung saan sa kantang ito ay sinasabi niya na piliin mo yung Pilipinas, no, dahil sa kagandahan na taglay nito. Okay, so yan yung liriko. Hindi ko na nilahat. Okay, hindi ko na sinama yung rap na version doon. Okay. So susuriin natin, no? At ito yung mga tanong. Ano ba yung mensahe na nais ipaunawa ng awit? So, sabi nga doon, di ba, piliin natin yung Pilipinas sapagkat kung susuriin natin ng malalim yung kanyang awit ay punong-puno ng kayamanan yung ating bansa. No? Hindi lang natin lubos na nakikita. No? Kumbaga, bago tayo lumabas ng ating bansa upang galugarin ang ibang panig ng mundo ay unahin muna natin yung ating bansa, di ba? So, paano inilalarawan sa awit ang katangiang pisikal ng Pilipinas? Napansin mo ba sa awit niya? Okay, so sabi niya dito, kapuluang kwintas ng perlas. Okay. Kasamang kasayahang di mabatid, ramdam sa bawat awit. Sa masiglang indak, mga puso'y lumilipad. Okay, tingnan natin dito sa kabila. Okay, ito. So, minsang natuwa ang may likha, 7,000 pulo ang ginawa. Hiyas na nilatag sa malasutlang dagat. Bayan niyang pinili na sa dulo ang bahaghari, kaya 1,000 kulay ng aakit kumakaway. Okay, so nilarawan niya, no, yung ating karagatan na malasutla, no? Yun yung paraan ng lalarawan niya na ibinigay sa ating bansa. At gayon din yung mga nakatago pang paglalarawan na makulay, di ba? Punong-puno ng buhay yung ating mga likas na yaman. So kung bibigyan ka ng pagkakataon na pumunta sa isang lugar sa Pilipinas na hindi mo nararating, saan ito at bakit? So gusto mo bang makarating sa Palawan, no? At makita yung napakagandang El Nido, Palawan, di ba? Yung napakagandang dagat doon. Gayon din sa Boracay, no? Yung White Beach doon na Talagang tanyag na tanyag sa buong mundo. At ngayon ay sumisikat na rin ang iba pang mga nakatagong hiyas ng ating bansa, no? Katulad din ng Siquijor, no? Yung napakalinis na tubig. So doon pa lang sa kanilang daungan ay makikita mo na kung gaano kalinis at kalinaw yung kanilang tubig. Okay, so para naman sa ating ikalawang araw, no, tayo ay magkakaroon ng word webbing. No? Magsasagot naman tayo ng ilang pagsasanay. So, para sa word webbing, nais kong magbigay tayo, no, ng mga salita na maaari nating iugnay sa mga katagang pagkakakilanlan bilang Pilipino. So, narito yung mga nilagay kong mga salita, no, o mga parirala na sa tingin ko ay kilalang kilala tayo bilang mga Pilipino. So, magagandang karagatan, napakarami nating napakagaganda at napakalilinis na mga karagatan. Gayon din tayo ang tinatawag na perlas ng silangan. Diba? Dahil sa ating pulupulong mga isla, no, na isla na nga pulupan. Dahil sa mga isla na bumubuo sa ating bansa. Gayon din ang Mount Mayon, no, nakilala tayo sa isa, no, yung sa pinakamagaganda na perfect shape yung ating Bulkang Mayon, no, na kahit na nakailang pagsabog na siya ay na-maintain niya o ganun pa rin yung kanyang perfect cone na shape. Gayon din, napakayaman natin sa likas yaman. Hindi matatawaran yung ating yaman, no? Yamang gubat, yamang dagat, yamang lupa, at mga yamang mineral natin. Napakarami nating mga likas na yaman, no? At isa yan sa ating mga ipinagmamalaki. Gayon din ang ating underground river sa Palawan at Banaue Rice Terraces na talaga namang napakaganda, no? Kabilang sa mga pinakamagagandang tanawin sa buong mundo. Yun nga lang, kailangan nating pangalagaan ito, no? Lalo na yung ating Banaue Rice Terraces. So, ang underground river naman sa Palawan ay nakasama rin siya, no, sa Seven Wonders of Nature nung mga nakaraang taon dahil sa kamangha-mangha nitong ilog, no, kumbaga parang may kuweba at doon sa ilalim ng kuweba ay nandoon ang ilog na at mamamangha tayo sa itsura, no, ng mga bato, no, ng mga formation, mga rock formation sa loob ng kuweba na yon, no, underground river na yon. So ngayon naman, Ito yung mga ilan lamang sa mga salita na aking maiuugnay, no, pag binanggit yung pagkakakilanlan bilang Pilipino. At alam ko, mas marami pa kayong maidaragdag dito. Sunod naman ay yung katangiang pisikal ng Pilipinas. So, inilista ko rito yung panahon, klima, anyong tubig at anyong lupa. Dinagdag ko na rin yung likas na yaman ng ating bansa. Pero ang higit nating pagtutuunan ng pansin sa linggong ito ay ang panahon, klima, anyong tubig at anyong lupa na bumubuo sa katangiang pisikal ng ating bansa. Ngayon naman ay kayo ay bubuo ng organizer. So, kumpletuhin ang graphic organizer sa pamamagitan ng pagtukoy sa heograpiyang pisikal ng Pilipinas. Isulat sa inyong kwaderno ang P kung panahon, K kung klima, AT kung anyong tubig at AL kung anyong lupa ang nasa larawan o yung nakasulat, no, sa loob ng kahon. So una, gitnang Luzon, ikalawa ay Mount Pinatubo, ikatlo ay Hulugan Falls, ikaapat ay Banaue Rice Terraces, sumunod ay Lake Sebu, sunod ay Tag-init, sunod naman ay Sagada, Big Lagoon sa El Nido, Palawan, Tamaraw at Butanding. So tingnan natin kung nakuha nyo ba ang tamang sagot para sa gawain ito. At ngayon nga ay ating ng pag-usapan at talakayin kung ano nga ba ang klima at panahon. Okay, so isa sa mga heograpiyang pisikal na katangian ng isang bansa ay ang klima at panahon. So ang klima ay ang pangkalahatang kalagayan ng panahon sa isang lugar, samantalang ang panahon naman ay tumutukoy sa kalagayan ng kapaligiran. Upang malaman ang klima ng isang lugar o bansa, mahalagang matukoy ang lokasyon, topografiya o paglalarawan ng katangian ng isang lugar at hangin at katubigang mayroon ito. So pag-aralan natin yung globo at teksto sa ibaba o yung sa susunod na slide. At ano nga ba ang ipinahihiwatig nito? Okay. So, ang sinasabi dito, ang mababang latitude ay tinatawag na rehiyong tropikal. Nakararanas ng panahon ng tag-init at tag-ulan ang rehiyong ito. Ang gitnang latitude naman ay tinatawag na rehiyong temperate. May apat na uri ng panahon, ang tagsibol, tag-init, taglagas at taglamig. Tinatawag naman ang mataas na latitude bilang rehiyong polar na napapaligiran ng yelo sa buong taon kung kaya mayroon itong malamig na panahon.
Okay, so ngayon sa tingin mo, nasaan kaya nakaposisyon ang Pilipinas batay sa larawan na ito? Okay, at ano kaya ang klase ng klima mayroon sa bansa batay sa lokasyon nito, no, sa ating globo? Ang klima ng bansa ay nakabatay sa kinalalagyan nito sa mundo. Ang Pilipinas ay malapit sa Ecuador at nasa mababang latitude kaya tropical ang klima dito. Matinding sikat ng araw ang nararanasan dito dahil direkta itong nasisikatan ng araw. Ngunit dahil sa pagiging insular o maritima nitong bansa, o napapaligiran ito ng mga katubigan tulad ng Bashi Channel sa Hilaga, Celebes Sea at Sulu Sea sa Timog, West Philippine Sea sa kanluran at Karagatang Pasipiko at Dagat Pilipinas sa silangan, ay nakakaranas pa rin ng malamig na klima na nagmumula sa hangin galing sa Karagatang Pasipiko at Dagat Kanlurang Pilipinas. Nararanasan din ang iba't ibang klima sa Pilipinas dahil sa iba't ibang salik tulad ng temperatura, taas ng lugar, galaw ng hangin at dami ng ulan. Kung kaya, may apat na uri ng klima ang Pilipinas ayon sa dami ng ulan. Dahil sa mainam na klima ng Pilipinas, iba't ibang hayop at halaman ang nabubuhay dito. Pero kumbaga, no, meron lang tayong tinatawag na tag-init at tag-ulan. So meron lang tayong dry season, yung ating panahon ng tag-init, at yung tinatawag nating wet season, yung tinatawag nating tag-ulan. Kasi wala naman tayong tagtuyot, no? Wala na rin, hindi rin naman umuulan ng snow dito sa ating bansa. So, yun yung dalawang season na nararanasan natin sa bansa, no? Tag-init at tag-ulan. Okay, so para sa pangatlong araw, ang ating namang pagtutuunan ng pansin ay ang anyong lupa. So ang ating source, kasama na rin nung sa ating klima at panahon ay ang Araling Panlipunan for Learners Material, no, pahina 53 hanggang 55, at ang ADM module ng AP4 Quarter 1 Module 5. So narito yung ating mga anyong lupa, kapatagan. Ang kapatagan ay malawak na lupain na patag at mababa. Isa sa mga kilalang kapatagan ng bansa ang kapatagan ng Gitnang Luzon, no? Kaya tinatawag itong rice granary ng bansa dahil nandito yung ating mga taniman, no, ng palay na kung saan isa ito sa mga nagbibigay sa atin ng nagsusupply ng bigas, no, sa buong Luzon. So isa lang sila. So sa marami na nagsusupply ng bigas, no? Sapagkat nandun sa gitnang Luzon yung pinaka malalaki at malalawak na kapatagan natin. Sunod ay ang bundok. Ang bundok ay ang pinakamataas na anyong lupa. Ang pinakamataas na bundok sa bansa ay ang Bundok Apo na ating matatagpuan sa Davao. Ang pinakamahabang hanay naman ng bundok sa Pilipinas ay ang Sierra Madre o yung bulubundukin natin na tinatawag, no? Na matatagpuan sa gitnang Luzon. So alam niyo bang napakahalaga na ginagampan ng papel ng bulubundukin ng Sierra Madre, no, sa ating bansa, sapagkat binabasag nito yung malalakas na bagyo na tumatama sa ating bansa. Ilan na bang mga super typhoon na nagbabadyang pumasok sa Pilipinas ang nabasag o humina, no, dahil tumama ito sa bulubundukin ng Sierra Madre. So, sabi nga, no, yung bulubundukin ng Sierra Madre ay nasa gitnang Luzon, at ngunit ang kahabaan nito ay umaabot hanggang sa Timog Luzon. So, ganun siya kahaba. At kung papansin na natin yung itsura nito, no, talaga namang parang sinasanggaan niya yung buong gitna at bahagi ng Southern Luzon. Kaya pinoprotektahan niya yung ating bansa laban sa malalaki at malalakas na bagyong nabubuo, no, sa Pacific Ocean. Kaya naman dapat pangalagaan natin yung kabundukan, no, yung mga bulubundukin ng Sierra Madre. Nasasakop nito ang mga lalawigan ng Cagayan, Isabela, Nueva Vizcaya, Nueva Ecija, Quirino, Aurora at Quezon. Ang pinakamataas na tuktok na narating o nararating sa Sierra Madre ay ang 2,000 metro mula sa pantay dagat. Sunod naman ay ang burol. Ito ay mataas na bahagi ng lupa ngunit mas mababa sa bundok. Pabilog ang hugis ng itaas nito at pinakatanyag sa mga burol sa bansa ang Chocolate Hills na matatagpuan sa Carmen, Bohol. No, naging matunog ang Chocolate Hills nitong mga nakaraang buwan dahil may natuklasan sila na gumawa ng isang private resort sa kalagitnaan. Kung kaya't marami ang hindi maganda, naging maganda ang reaksyon sapagkat ang Chocolate Hills ay isa sa mga magagandang tanawin, no, ng ating bansa. At isa ito sa ating ipinagmamalaki kung kaya't ito ay dapat na ingatan, no, at ipreserba ng ating pamahalaan. Kaya hanggang sa ngayon ay hindi pa rin alam Kung paano nakapagpatayo at nabigyan ng permit ang resort na yon, no, na maglagay sila ng ganong klaseng resort sa kalagitnaan, no, ng Chocolate Hills na hindi nakakatuwa bilang isang Pilipino sapagkat dapat ay pinoprotektahan, pinapahalagahan at iniingatan natin, no, at pinipreserba ang kagandahan ng ating mga likas na yaman, lalo na yung ating mga burol, yung ating mga anyong lupa at anyong tubig. Sunod naman ay ang talampas. Ito ay mataas na bahagi ng lupa ngunit patag ang ibabaw. Ang lungsod sa Baguio sa Benguet na matatagpuan sa gawing hilaga ng Luzon ang pinakatanyag na talampas sa bansa. Kaya maraming dumadayo sa Baguio, no, kasi mataas yung kanyang lugar, kung kaya't dito ay may malamig na klima. So sa tropical na bansa katulad natin, parang heaven kapag nakapunta tayo sa Baguio dahil sa sobrang lamig ng klima doon, lalo na pagdating ng buwan ng Disyembre. Sunod naman ay ang bulkan, no, dahil tayo ay malapit sa Ecuador, o tayo ay napapalibutan ng mga bulkan, no, tayo ay nasa loob ng Pacific Ring of Fire, kaya napakaraming aktibong bulkan, no, na nakapaligid sa atin. At sa bansa lang natin, no, napakaraming bulkan, no, sa kasalukuyan nga hindi pa rin bumababa yung level 1 ng Taal Volcano sa Batangas. So natatanaw lang siya sa Tagaytay pero hindi siya sa Tagaytay matatagpuan. Okay, so isang mataas na anyong lupa na may bunganga sa tuktok nito. Minsan nagiging aktibo ang isang bulkan at ito ay pumuputok o sumasabog. Nagbubuga ito ng mga kumukulong putik, abo at malalaking bato. Ang Bulkang Mayon ang pinakatanyag na bulkan sa Pilipinas na matatagpuan sa Legazpi, Albay dahil sa perpekto nitong hugis. Ang Bulkang Taal naman ang pinakamaliit na bulkan sa Pilipinas na matatagpuan sa Talisay, San Nicolas, Batangas. So sabi nga natin, ano, makikita lang siya o matatanaw sa Tagaytay, no, yung Bulkang Taal, pero hindi siya doon talaga na matatagpuan. Tanaw lang dahil mataas na bahagi yung Tagaytay, no, sa probinsya ng Cavite, kaya matatanaw mula doon yung Bulkang Taal.
Okay, sunod naman natin ay yung lambak. Ang lambak ay patag na lupa sa pagitan ng bundok. Ang lambak ng Cagayan sa Hilagang Luzon ay isang halimbawa nito. Ito ay binubuo ng mga lalawigan ng Cagayan, Isabela, Nueva Vizcaya at Quirino. Ito ay nasa pagitan ng bundok Sierra Madre sa baybay ng Karagatang Pasipiko at bundok Cordillera sa Kanluran. Para sa ikaapat na araw, ating namang bibigyan ng pansin, no, at ating tatalakayin ang ating mga anyong tubig. So karagatan, pinakamalalim at pinakamalawak at pinakamalaki sa lahat ng anyong tubig. At ito nga ay ang karagatang Pasipiko. So nasa gilid lang natin yung karagatang Pasipiko. Kaya tayo ay talagang lapitin, no, at daanan ng mga bagyo. Sunod ay ang golpo, tulad ng look na halos naliligid din ng lupa. Ito ay bahagi rin ng karagatan na karaniwang nasa bukana ng dagat. So ang halimbawa natin ay ang golpo ng Lingayen. Ang dagat ay bahagi ng karagatan. Mas mainit ang tubig nito kaysa sa karagatan. No? Halimbawa ay dagat Pilipinas at yung dagat Celebes. Ang lawa naman ay isang mahaba at ang ilog naman ay isang mahaba at paliko-likong anyong tubig na tumutuloy sa dagat. So, hindi yung maalat ang tubig dito. So, halimbawa ay Ilog Cagayan. So, pag sinabi nating ilog, no, running water siya. No, dumadaloy, umaagos ang tubig sa ilog. At hindi maalat ang tubig, di katulad sa dagat. Ang lawa, ito naman ay anyong tubig na halos napapaligiran ng lupa. So, ang halimbawa natin ay ang lawa ng Taal. So, kung gusto nyo makita yung kagandahan ng Taal, no, at makita nyo talaga yung magandang view, no, ang pinakamagandang spot talaga ay ang Tagaytay. So, kitang-kita natin doon yung maski nga yung kapag nag-aabo, no, I mean, nagbubuga ng abo, nakikita doon yung pagbuga ng abo ng Taal Volcano. Channel, nagdurugtong sa dalawang malaking katawan ng tubig na kalimitang dinadaanan ng barko. So, ang halimbawa natin ay Bashi Channel. Ang look naman ay isang bahagi ng dagat na nakapaloob sa baybayin nito. So, halimbawa ay ang look ng Maynila o yung Manila Bay natin dyan sa may Roxas Boulevard.
Talon naman, ito ay tubig na umaagos mula sa mataas na lugar tulad ng bundok. So, talon ng Maria Cristina at iba pang falls natin na inyong nakikita. So, ang pinakasikat ay yung talon ng Maria Cristina. Ang kipot naman ay isang makipot na anyong tubig na nagdurugtong sa dalawang malaking anyo ng tubig. So, ang halimbawa ay kipot ng San Juanico. So, ang ating source o pinagkuhanan nito ay ang Araling Panlipunan 4, Learner's Material, pages 57 to 62. Gayon din ang AP Module, AP4, Module 5 para sa unang quarter ng ADM. At dito na nagwawakas ang ating aralin para sa Araling Panlipunan para sa ikalimang linggo. Nawa ay marami kayong natutunan, lalo na sa ating mga anyong tubig, anyong lupa, at yung ating panahon at klima, yung mga pagkakakilanlang geograpikal, no, ng ating bansa o yung physical na katangian, no, ng ating bansa. So hanggang sa susunod nating aralin sa Araling Panlipunan, ako si Teacher Aiza. Paalam!